Lucas, Kapitulo 3. Nang 15 taon nga ng paghahari ni Tiberio Cesar, na nooy gobernador sa Judea si Poncio Pilato, at tetrarka sa Galilea si Herodes, at ang kaniyang kapatid na si Felipe ay tetrarka sa lalawigan ng Iturea at Traconite, at si Lisanias ay tetrarka sa Abilinia. Nang kasalukuyang mga pangulong saserdote si Anas at si Caifas, ay dumating ang salita ng Diyos kay Juan, anak ni Zacarias, sa ilang. At siya'y napasabuong lupain sa palibot-libot ng Jordan, na ipinangangaral ang bautismo ng pagsisisi sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gaya ng nasusulat sa aklat ng salita ng Propeta Isaias, ang tinig ng isang sumisigaw sa ilang, "Ihanda ninyo ang daan ng Panginoon, tuwirin ninyo ang kanyang mga landas. Lahat ng libis ay tatambakan at pababain ang bawat bundok at burol, at ang liko ay matutuwid, at ang mga daang baku-bako ay mga papatag. At makikita ng lahat ng laman ang pagliligtas ng Diyos." Sinasabi nga niya sa mga karamihang nagsisilabas upang mangagpabautismo sa kanya, "Kayong lahi ng mga ulupong, sino ang sa inyo'y nag-udyok upang tumakas sa galit na darating? Kayo nga'y mangagbunga ng karapat-dapat sa pagsisisi, at huwag mangagpasimulang mangagsabi sa inyong sarili, 'Si Abraham ang siya naming ama,' sapagkat sinasabi ko sa inyo na makapagpapabangon ang Diyos ng mga anak ni Abraham maging sa mga batong ito. At ngayon pa'y nakalagay na ang palakol sa ugat ng mga punong kahoy. Ang bawat punong kahoy nga na di nagbubunga ng mabuti ay pinuputol at inihahagi sa apoy. At tinanong siya ng karamihan na nangagsasabi, "Ano ngang dapat naming gawin?" At sinagot niya at sinabi sa kanila, "Ang may dalawang tunika ay magbahagi sa wala, at ang may pagkain ay gayon din ang gawin." At dumating naman ang mga maniningil ng buwis upang mangagpabautismo, at sinabi nila sa kanya, "Guro, anong dapat naming gawin?" At sinabi niya sa kanila, "Huwag na kayong sumingil pa ng higit kaysa utos sa inyo." At tinanong naman siya ng mga kawal na nangagsasabi, "At kami, anong dapat naming gawin?" At sa kanila'y sinabi niya, "Huwag kayong kumuhang may karahasan sa kanino man, ni mangagparatang, at mangagkasya kayo sa bayad sa inyo." At samantalang ang mga tao'y nagsisipaghintay at pinagbubulay-bulay ng lahat sa kanilang puso ang tungkol kay Juan, kung siya kaya ang Kristo.
Ay sumagot si Juan na sinasabi sa kanilang lahat, "Katotohanang binabautismuhan ko kayo ng tubig, datapwat dumarating ang lalong makapangyarihan kaysa akin. Ako'y hindi karapat-dapat magkalag ng panali ng kanyang mga pangyapak. Kayo'y babautismuhan niya sa Espiritu Santo at sa apoy. Nasa kanyang kamay ang kanyang kalaykay upang linising lubos ang kanyang giikan at tipunin ang trigo sa kanyang bangan. Datapwat susunugin niya ang dayami sa apoy na hindi mapapatay." Sa mga iba pang maraming pangaral ay ipinangangaral nga niya sa bayan ang mabuting balita. Datapwat si Herodes na tetrarka, palibhasa'y pinagwikaan niya dahil kay Herodias na asawa ng kanyang kapatid, at dahil sa lahat ng masasamang bagay na ginawa ni Herodes, ay naparagdag naman ito sa lahat na kinulong niya si Juan sa bilangguan. Nangyari nga nang mabautismuhan ang buong bayan na si Jesus ay binautismuhan naman, at nang nananalangin ay nabuksan ang langit. At bumaba sa kanya ang Espiritu Santo na may anyong katawan, tulad sa isang kalapati, at nanggaling ang isang tinig sa langit, "Ikaw ang sinisinta kong anak, sa iyo ako lubos na nalulugod." At si Jesus din, nang magpasimula siyang magturo, ay may gulang na 30 taon, na anak ayon sa sinasapantaha ni Jose, ni Eli, ni Matat, ni Levi, ni Melki, ni Jane, ni Jose, ni Matatias, ni Amos, ni Nahum, ni Esli, ni Nage, ni Maat, ni Matatias, ni Semei, ni Jose, ni Huda, ni Joana, ni Resa, ni Zorobabel, ni Seatiel, ni Neri, ni Melki, ni Adi, ni Kosam, ni Elmodam, ni Er, ni Jesus, ni Eliezer, ni Horim, ni Mata, ni Levi, ni Simeon, ni Huda, ni Jose, ni Honan, ni Eliakim, ni Melea, ni Mena, ni Matata, ni Natan, ni David, ni Jesse, ni Obed, ni Boaz, ni Salmon, ni Naason, ni Aminadab, ni Aram, ni Esrom, ni Fares, ni Huda, ni Jacob, ni Isaac, ni Abraham, ni Tare, ni Nacor, ni Serug, ni Regan, ni Paleg, ni Eber, ni Sela, ni Cainan, ni Arfaxad, ni Sem, ni Noe, ni Lamec, ni Matusalem, ni Enoch, ni Hared, ni Mahalaleel, ni Cainan, Ni Enos, ni Set, ni Adam, ng Diyos.